Hello mga kadads, welcome again to my channel, MHARK TV. At sa video to mga kadads, wala tayong iba-vlog. So, sasagutin lang natin yung nag-comment sa atin sa paano ayusin ang mahinang kuryente sa bahay. So, nag-comment nga pala shoutout nga pala Sir Rafael Fabian Rolon. So, nag-comment siya sa atin. Ang comment niya ay ito: "Boss, yung kuryente namin humihina pagkatagalan. Pero pag sa una, malakas. Ano kaya boss ang causes nito? Bakit ang hina? Sana manotice." <laughs> So ayun sa Sir Rafael Fabian Rolon. So pag ganyan mga dads or pag ganyan sir, ano nagiging problema dyan? Loose contact. Ang gawin mo, i-check mo yung breaker mo kadalasan dyan sa panel, tapos sa provision, sa entrada mo, at yung mga wiring. So kung ma-check nyo rin yung mga wiring nyo, lalo na kung saan ka nagsasaksak, saan ka madalas na gumagamit, mas maganda makita mo yon. Ngayon, kaya bumababa yan dahil nga sa loose contact. Halimbawa, sa una, kaya mataas siya or maganda yung supply ng voltahe mo dahil hindi pa siya mainit. Pero kapag umiinit na yan, sir, ang nangyayari dyan, mga kadads, ay nagkakaroon siya ng loose contact. So, kumbaga, kung hindi siya masyadong mahigpit dahil sa init, lumuluwag siya, kaya nagkakaroon ka ng low voltage or humihina yung kuryente mo. Lalo na kapag gumagamit ka ng matataas na load tulad ng mga aircon, heater, plancha, or yung madalas na ginagamit mo mataas. So, Sir Fabian, shoutout sa'yo. Sana ay nasagot ko ang iyong katanungan. So, see you in my next video. Ha! God bless!